Ayan. Ah. Basta mag, o, ano sir, mag-opera, wala ko tubig galagay. Iba yung ano ko, gamot para malambot siya ba. Ayan sir. Mm. Ayan. Bibi, pwede ko pa minimize og music. Thank you. Mm. Step, paguman mo ha, banlawi si madam. Ayan. Sorry. Kahapon po to no, tong same gyapon ni kay Sir Day no. Ay, taga Samal to no. Inga, ganito din kuko niya sir. Apat din yun sa kanya. No, grabe no. Bata pa yun ba? Grabe.
Sure lang. Banlaw to ha.
Kaya? Okay lang sir? Kaya? Kaya? Ayan sir. Relax lang sir ha?
Ayan, sir. Ayun. Sorry, sir. Ay, natanggal na. Hmm? Nakuha, oh. Ayan, sir, oh. Grabe ang ano.
Di ba, play na cellphone. Play na cellphone. Play na cellphone. Play na cellphone.
Hapit na, sir.
Erika.
Yan, sir, ha. Relax lang.
Diyos. Again, Diyos, Erika.
Kaya pa, sir? Hindi na kaya?
Wait lang.
Oh.
<laughs>
Relax, ha.
Meron pa ba?
Ayun.
Ano po? <laughs> Ang patya dugo lang.
Ito na, luwag. Haba na yun.
Teka lang sir, wait muna kung ano.
Ha?
Wait muna.
Mm-mm.
Wait.
Laki.
Ang laki na ito. Ang laki na. No? Namaga na talaga siya.
Chico ba?
May natira pa daw.
Ayan, uh, kapit na kapit kasi siya, hindi paro kanina doon sa kabila nga.
Kasi kung hindi rin matatanggal yan, magsastuck siyang ganyan na.
Wait lang ganun.
Teka lang sir, ipahinga natin sandali kasi napakasakit.
Ah? Hmm, sige, relax muna. Makukuha din natin yan. Relax na, sir. Hmm?
Hindi ba sir pwede?
Kaya pa, sir? Wait.
Mama.
Ay, sarado di ay sila. Dito eh, sarado. Dala pa kami kapakal dati.
In a moment. <laughs> Quezon ka pa, kuya? Province ba?
Quezon City.
Ah, city mismo. Walang ganyan dun sa Quezon. Halos.
Meron naman, pero ano lang.
Meron naman.
Relax na, sir.
Matagal na yata yun eh, no? Lumobo na siya eh.
Ano?
Lina. Papa. Play.
Okay lang ako.
Yun yung iba. Dahan lang.
Ayan, sir. Yan na, sir.
Ayan na, ayan na. Palabas na siya.
Ayan! Perfect. Oh, yan.
Ay, may kuko.
Ayun. Yun, ganyan ang kuko.
Hala.
Kanina pa may tanggalan, ganyan din ang nakuha.
Paano siya nagkaroon ng kuko pa sa loob?
Yan naman kalugit. O, di ba? Mm, sir, oh.
Yung kuko natubuan pa ng kuko pa.
Mm-mm. Tanggal na, sir, eh. Di ba?
O M G.
Kailangan talaga. Oh.
Hindi siya pwedeng kunin.
Hmm?
Kuko na siya lang or ano?
Kuko, uy, ng puti niya nga kuko nga nag, ano.
Kuko gid.
Ay, thank you, Lord.
Konti na lang kuya.
Mm.
Masakit, masakit. Hindi pwedeng mabunot mo.
Teka lang, sir. Sakit, sakit, sakit.
Ito kuya. Konti ano lang.
Ayan. At least na nagawas, lumabas na yung kuko, sir. Hmm.
Ayun. Sis, lumabas na siya. Wala kaya yung ano konti konti.
Hindi pa rin nakaano ko ah.
Tanggal na.
Tanggal na.
Ayan na, oh. Hmm. Ayan tong kuko.
Tingin niya.
Hmm. Dami no, laki no.
Kaya nga. Ano? Baka siguro sa pagpapaano niya yan, pagpapapedicure niya.
Hindi, wala na kuha.
Hindi natanggal.
Wala. Wala na. Okay na, sir. Makaginhawa ka na, ma <laughs> maka, ano ka na, sir.
Saan yung tubig mo?
Okay, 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 okay.
Oh. Wala na, no. Oh. Agin yun. Grabe.
Linisan na lang yung mga side. Ang laki nun.
Wala na. Wala na, sir. Ayan, mga kalugit. Ay, finally. Diba? Ha? Madam-madam ko. Sir, ang gagawin mo dito, sir, para madali lang gumaling. Alam mo yung dahon ng bayabas, sir? Ilaga mo yon, tapos yun ang ipanghugas mo sa paa mo para gagaling agad itong sugat mo.
Para mabilis siyang gumaling. Pero water lang.
Tapos mam- mamaya, sir, wag mo basain ng pure water, sir, para ano. Ang hugas mo, agwa na lang, sir. Tapos lagyan mo ng ano.
Kasi sugat niya.
Napapasukan kasi siya.
Tapos kung magpalinis ka, sir, wag mo lagyan ng... Wala, alas kwatro na.
Mm. Saan yung ano ba?
Ayan, wala na, sir.
Yung medical tape.
Sir, kaila... Oo. Sa magtsinilas ka lang, sir, para makaano ka, sir. Kasi kung sapatos sa sir, maano. So mga kalugit, ayan, perfect na.
Medical tape.
Tapos na mga kalugit, no? Uwi na si sir sa Manila. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan.
Yung mga side niya, dapat linisan na lang. Yung mga dirt. Pag wipes on.
Mm-mm. Oh, tumusok dito kaninang kuko mo. Ayan, sir. Okay na, sir, no? Oh, ayan, wala na. Da- ano lang to, nadaanan niya. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Grabe kayo mga kalugit. Eh. Pati ako mga tinai dumagawas.
Tapos na to, gagamitin mo ba? Konting application lang.
Yes. Mm. Maybe. Sir.